Nauwi sa trahedya ang camping sana ng mga estudyante sa Tanay Rizal. Hindi bababa sa sampu ang patay matapos bumangga ang sinasakyan nilang bus sa poste ng kuryente. Ayon sa ilang post, pawang mga B S Information Technology students mula sa Best Link College sa Novaliches ang mga biktima. Sinasabing nawalan daw ng preno ang bus kaya ito na aksidente.
Kaugnay pa rin po ng nadisgrasyang tourist bus sa Tanay Rizal kung saan nasa sampu na po ang patay. May ulat on the spot si Emil Sumangil. Emil?
Connie, nasa harapan ko mismo itong uh, tourist bus na nirentahan at uh, sinakyan ng mga estudyanteng uh, patungo sana sa isang uh, resort dito sa Tanay Rizal. At kung uh, ipaliliwanag ko at isasawan ang itsura nitong tourist bus ay mistulang nahati ito sa gitna. Nawala yung kaliwang bahagi nitong katawan ng bus na ito matapos na salasain at uh, sumadsad dito sa kaliwang bahagi nitong parabang uh, mistulan niyang uh, pader at uh, karugtong ito pader yung pangina. Subalit kumalso yung bus dito sa kahabaan ng highway na ito sa Sitio Basakan, sakop ng Barangay Sampaloc, kaya hindi na siya nagawang uh, mahulog pa dito sa bangin sa tabi. Yung bubong, Connie, nagmistulang natuklap ibabaw nito. Wala ka na makikitang bubungan. Ang tanging nakatayo na lamang ay yaong uh, iilang upuan ng pasahero na nasa loob ng bus. Yung mga kagamitan ng mga estudyante ay hindi pa ganap na naililigpit. At nakikita ko pa rito yung ilan sa mga papel, meron akong bag na nakikita at yung stuffed toy na pinaniniwalaang uh, pag-aari ng ilan sa mga sakay ng uh, biktima, yung mga estudyanteng uh, nakasakay dito sa tourist bus na ito. Ilan sa mga residenteng unang sumaklolo at yung mga kagawad ng barangay ang ating nakausap. At uh, pagresponde raw nila dito sa lugar pasado alas otso ng umaga kanina, pagkatapos na mangyari yung aksidente, ay uh, mayroon pang mga pasahero ng bus na dito na sa mga bintanang uh, basag na bitawan at sa labasan para mula doon sa pagkakaipit para makahingi nga ng saklolo pagkatapos ng maganap yung aksidente. Sa mga, sa mga oras na ito, Connie, yung uh, power company, yung kinatawan ng power company, kasama yung kanilang mga heavy equipment, ay naririto sa tabi ng bus at pilit nilang uh, itinitingala at iniaangat yung mga sanga ng puno na nakakubabaw dito sa nagdisgrasyang bus na ito, pati na yung mga linya ng kuryente ay kanilang inaayos dahil kinalasa rin nitong bus yung linya ng kuryente kaya nagbagsakan ito sa kalsada ngayon. Sa mga oras na ito, ang latest update, labintatlo Ang patay, wala nang uh, mga estudyanteng biktima dito sa accident site, Connie, at naisugod ng lahat sa magkakahiwalay na ospital. Ito'y sa mga area ng Morong, Tanay, Baras at mayroon pang umabot sa area ng Marikina. trenta y siyete anyos, Connie, itong uh, driver ng bus na sinasabing hawak na ngayon at nasa kustodiya na ng National Police. Connie.
Ulitin lang natin, Emil, ano, ah, labing tatlo na ang kumpirmadong ah, patay sa mga oras na ito.
Sa pinakahuling update na ating natanggap mula dito sa management nitong bus company na ito, tatlo yung uh, huling sumama sa tala ng mga nasawi.
Mm-hmm.
Ito ay dead on arrival sa isang ospital kung saan sila isinugod. Hindi pa rin binabanggit yung kanilang mga pangalan dahil patuloy pang nakikipag-coordinate ang mga kinauukulan sa pamilya ng mga biktima para unang maipaalam sa kanila ang ng kanilang mahal sa buhay. Ang Tanay uh, Philippine National Police ay narito na rin area at uh, inaantabayanan ang pagdating pa ng ilan sa mga investigador bilang bahagi ng uh, patuloy na paggulong ng kanilang pagsisiyasat.
Oo.
Connie.
Yes, yung eskwelahan muli, ah, nabanggit na ba, Emil? Kasi ang ating nakukuha dito ay mula sila sa Best Link Philippines na galing pa sa Quezon City. Nakumpirma na ba sa inyo dyan yan?
Sa initial monitoring, uh, Connie, lumilitaw na inupahan lamang ng naturang eskwelahan itong tourist bus na ito. At hindi pa malinaw sa atin kung ano ang arrangement, kung papaano ang uh, magiging uh, proseso. Basta umalis daw sila sa area ng Quezon City pa sa siyete ng umaga kanina at pupunta sila dito sa Sacramento Resort. Ito ay napuntahan na rin natin, Connie, mula dito mismo sa accident site. Ang itsura ng accident site, Connie, ay pakurbadang pababa na highway. Mula dito sa aking area, kung patungo ka ng uh, kung patungo ka ng Sacramento Resort, magtatagal ang iyong biyahe pa ng kulang sampung minuto bago ka makarating. So, sampung minuto na lamang bago narating nitong bus na ito ang kanilang pupuntahan, yung kanilang point of destination, yun ng Sacramento Resort. At sila nga ay nadisgrasya. At
Okay. So, Best Link Philippines itong uh, eskwelahan, Emil. Emil? Okay. Ayan po naman ang ah, naging report or update sa atin ni Emil Sumangil. Sa ngayon po ay ah, nasa labing tatlo na ang ah, sinasabing namatay ng dahil po dyan sa aksidente sa May Tanay Rizal. At ah, para po dun sa mga magulang ay maaari daw makipag-ugnayan sa pulis na nang humahawak po dito ang ah, Rizal Provincial. Ano? At uh, gayon din ay dinala na rin ito sa Rizal Provincial Hospital. May mga na dinala na rin po sa Baras at maging sa Marikina Hospital.
Grabe ang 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 magnitude ng ano. Ah, pero kung makikialam.
Eh, hindi ah.
Ah, sa Lanay, sa Lanay. Sa Lanay.
Malapit na po ba yun? Malapit na. Ilang bus ba kayo? Ilang bus kayo? Ilang bus ba kayo? Hindi kami narinig walo. Dalawang ko.
Sir, sir. Ah, pakitanggal na muna, ah.
Tara, tara, bro.
Tanggal na muna.
Nauwi sa trahedya ang camping sana ng mga estudyante sa Tanay Rizal. Hindi bababa sa sampu ang patay matapos bumangga ang sinasakyan nilang bus sa poste ng kuryente. Ayon sa ilang post, pawang mga B S Information Technology students mula sa Best Link College sa Novaliches ang mga biktima. Sinasabing nawalan daw ng preno ang bus kaya ito na aksidente.
Grabe ang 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 magnitude ng ano to. Eh, pero kung makikialam.
Eh, hindi ah.
Ah, sa Lanay, sa Lanay. Sa Lanay.
Malapit na ilang bus ba kayo? Ilang bus kayo? Ilang bus ba kayo? Ay, hindi kayo narinig walo. Dalawang ko.
Sir, sir. Ah, pakitanggal na muna ah.
Tara, tara, bro.
Tanggal na muna.